Nagpaabot ng suporta ang Partidong Akbayan sa mga repormang isinusulong ni Pangulong Aquino. Ang ulat mula kay Bernard Tan.
Nagpahayag ng tiwala at suporta ang Akbayan Partylist sa mga plataporma ni Pangulong Noynoy Aquino na tinalakay nito sa nakaraang State of the Nation Address. Ilan sa mahalagang issue na tinalakay ng Pangulo ay ang pagsusulong ng Reproductive Health Bill at ang pagsasabatas ng Land Use Bill na naglalayong palakasin ang land infrastructures ng bansa. Ayon kay Akbayan Representative Kaka Bag-ao, simula pa sa unang sona ng Pangulo ay napatunayan na nito sa salita at sa gawa ang mga reforma at plataporma ng kanyang administrasyon tungo sa tuwid na daan.
Ang pinakamaganda sa sistema ngayon ay bukas yung gobyerno para makapagtalakayan, makapagdebate in fact, sa mga prinsipyong pinaniniwalaan natin pareho. Kaya tingin ko may puwang para maitulak yung mga advocacies na Akbayan.
Ang Reproductive Health Bill at Land Use Act ay malapit na rin umanong maisabatas dahil sa puspusang kampanya ng Administrasyong Aquino na gawin itong mga priority bills. Malaking ginhawa umano ang dala ng mga panukalang batas na ito sa iba't ibang sektor ng lipunan.
Lalo na na kung sa SONA ng presidente ay binanggit niya ang kahalagahan at gawing priority ang pagsasabatas ng reproductive health. Hopeful din kami na sa land use na dineclare din na priority ng presidente sa unang SONA pa niya. Uh, si, pero inulit ulit ng Senate President at ng Speaker ng House na ngayong SONA ng twenty twelve. No, inulit nila na dapat ay ito ay mga priority bills na ipapapasa.
Inaasahan na maisasabatas sa mga nabanggit na priority bills bago matapos ang taong kasalukuyan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.